Ko ay magpapakita sa inyo ng aking halaman. So long long time ago, hindi ko po kayo na-update sa aking plants. Gawa ng sobrang busy ko, mga beshi ko. At dito po, yunana natin yung ating Cattleya, mga beshi ko. Pag makikita niyo yung Cattleya ko, ito galing kay nanay po, mga beshi. At ang dami na pong tumubo, dalawa na po ang tumubo. Ang sabi kasi ni nanay sa akin, alagaan ko daw. Ito. Ayan po yung Cattleya niya. Ayan. Bigay ni nanay sa akin yan. Tapos ito po yung ano, naibigay ko na sa kanya, nadala ko na yung isa. Yes, tapos yan. Hindi ko na nga alam kung mag-flower pa yan, mga beshi ko. Tapos ito mga beshi ko, hanggang ngayon may flowers pa rin. Hindi pa rin nagbabago, mga beshi. Sooner or later, magpa-flowers na rin yan. Tapos ito, mga beshi ko, ilang beses na siya nagpa-flower. But sandali lang po yung flowers ng mga ganito, katulad ng mga beshi ko. Ito po yung flowers niya, mga beshi ko. Ayan ang flowers niya, mga beshi ko. So nagpa-flowers po ito, sandali lang po, mga beshi ko. Okay? Ito po yung aking Hoya na kung maalala niyo yung Hoya ko dati. Ito na, tinransfer ko po dito. Tapos, iyan. And then, hindi ko pa po linagyan ng aking fertilizer. Papakita ko na lang po sa inyo yung fertilizer ko, mga beshi ko. At yung fertilizer ko, mga beshi ko, ay gawa po ng pills po. Para po siyang pills yun. Tulad ng last video ko po dyan, may video ko dyan, makikita nyo kung ano po ba yung ginagamit ko. So yan, mga beshi ko, nandito ako sa aking halaman. So update ko po kayo by little only shortcut na lang po. Tapos yan po yung aking ano, Phalaenopsis. Ito po yung aking gift sa birthday ko po, mga beshi ko. At nakikita naman nyo, dyan ko lang po linagay at hindi ko po linagay sa loob. Kasi dito hindi naman siya masyadong naarawan, mga beshi ko. Ayan po yung Cattleya galing kay nanay, mga beshi ko. May bagong tumubo po doon. So, ginagawa ko po, mga beshi ko, once a week ko lang po sila dinidiligan. Pag may time po ako, mga beshi ko, doon ko po sila didiligan. Pero pag wala po, hindi naman po sila namamatay, mga beshi, kasi hindi naman masyadong naarawan dito, mga beshi ko. Tapos dito banda, mga beshi ko, ay aking aloe vera for my hair, mga beshi ko. Ayan, mga beshi ko, no? For my hair, mga beshi ko. Aloe vera naman talaga ay hindi maalagaan yan. Kahit hindi mo didiligan yan, okay lang, mga beshi ko. Tapos tulad niyan, galing pa kay nanay yan, inalagaan ko talaga mabuti. Tapos ito, galing dyan sa labas, kinuha ko lang, tapos tinusok ko lang, tinusok ko lang dyan siya.
Ayan, tinusok ko lang dito. Tapos kita nyo, mga besi ko, minsan ko lang naman ito anuin. Tapos yan po yung Phalaenopsis, I forget the name of this one, but namatay po yung aking isang Vanda. So mga besi ko, sa dami-dami ko pong halaman, mga besi ko, ito na po yung natira, mga besi ko, sa halaman ko, mga besi. Yan. Okay, so hanggang doon. Tapos yan. And then, ito naman po ay sa birthday ko po, mga besi ko. Hanggang ngayon ay may flowers na po siya, mga besi ko. Ito kasi mahilig ito sa water, mga besi ko. She love water, but she doesn't like hitting the sun, mga besi ko. Hindi ko maintindihan bakit ayaw niya ng sobrang init, mga besi ko. So, siyempre, hindi ko naman siya inaalagaan, mga besi ko. Siyempre, may iba po tayong ginagawa. So, hindi po natin sila maalagaan. But sometime I come here once a week lang, mga besi ko, sa balcony. Pag halimbawa umiinom ako ng kape ko, dito ako umiinom. So, mga besi ko, ito po ay sa birthday ko po, mga besi ko. Ito. Okay. Ito po ay May 14 pa po, mga besi ko. Makikita niyo, grabe katagal niyang halaman. Gusto kasi niya ay sobrang bright at saka ayaw niya ng sobrang init, mga besi ko. Kasi pag naiinitan talaga, mga besi ko, ay talagang nasusunog siya. Ayan, mga besi ko, may flowers na naman dito. Panibago. Sana po magpa-flowers siya. Tapos ito po, mga besi ko, sana po mabubuhay po siya. Ayan, mga besi ko, napakaganda po ng kanyang flowers, mga besi ko. Okay, so, yan. So, kita nyo, ayan po yung aking natirang halaman. Tapos dito naman sa baba ay money plants ko naman, mga besi ko. Yan, nabubuhay ko naman yung money plants ko. Ayaw niya talaga ng sobrang init, mga besi ko. Tapos ito ay galing sa Canyon Ranch yan, mga besi ko. Sa wakas, nabuhay na rin. Tapos ito naman, calla lily na to ay hindi pa po siya magpa-flower, mga besi ko, kasi siyempre hindi pa po season of the flower of these plants, okay? Nagpa-flower lang yan talaga, mga besi ko, pag sobrang init, mga besi ko, at sobrang init tapos sobrang humid. Doon natin makikita yung flowers niyan, mga besi ko. Kasi nagpa-flowers po. Ito lang natitira, tapos yan. Tapos ito. Yan po yung mga Vanda ko. Wala na pong ibang Vanda ko dito na lang, mga besi ko. Ito na lang po yung natira sa Vanda ko. Tapos ito, 1, 2, 3. 3 na lang. 3 na lang po yung Vanda ko, mga besi ko.
Sana po mabubuhay yan. Ito na lang po natira sa mga halaman ko. Ito kasi hindi masyado naaarawan. Saka yan, mas lalo po siyang humaba. Tapos, wala, ambis dati, everyday, every nagpa-flowers to. Ngayon, hindi na po. Kasi hindi masyado naaarawan dito, mga besi ko. So, yan lang, mga besi ko, maipapa-update ko sa inyo. At ipapakita ko rin sa inyo, mga besi ko. Ito naman yung Christmas cactus ko, mga besi ko. I don't know why she don't got flowers, but maybe need fertilizer, mga besi ko. Bibili nga ako ng fertilizer sa Lazada. So, ayan, mga besi ko, yan lang po yung halaman ko. So, yan. Ayan lang. So, maraming maraming salamat po. Ina-update ko lang po kayo. Sana po hindi kayo magsasawa panoorin yung aking video. At tulad ng sinabi ko po, once a week ko lang po ito dinidiligan, mga besi ko. Dahil nga sa hindi naman masyado naiinitan dito. Okay, so pag nakikita ko po na ano siya, doon ko lang po siya dinidiligan, mga besi ko. So, <coughs> hanggang dito na lang. Next time po. At update ko kayo. Bye-bye po.